Tapos sir, okay lang, i-GCash na lang kita.
Ano po to ma'am eh, naka-paid by credit eh. Bayad na po siya.
Ano ibig sabihin yun? Bayad na siya.
Bayad na po, ma'am.
Bayad na po siya.
May pick up tayo dito sa may Viltamat, Mandaluyong. Papuntang Malate. Sa may H. Del Pilar. Naka priority siya tapos merong extra waiting time kaya medyo malaki yung delivery fee niya. Nasa 302. Punta muna tayo sa pick up location. Chief, saan ba tong Viltamart? Sa loob? Doon daw sa loob. Patay muna natin camera natin. Ano po ano natin? Turan lang natin. Ah, ano siya? Tawag nito. Basil. Punta na tayo sa drop off location.
You found a way out. I knew you could. Out of this town, our old neighborhood. You found a way out. Now I'm here waiting by the phone. Don't you say goodbye. This is happening. Give it one last try. You come back again. You say it's pretty, but you're missing home out in the city. You're all alone. Wish you were with me, but I'm used to being on my own. Don't you say goodbye.
Nasaan ba? Hello?
Hello po, good afternoon po. Ma'am, ano ko lang po, sa Diamond Hotel po yung drop off nito po, ma'am.
Ay, hindi po. Ah, nakaalis na po ba kayo?
Po?
Nakaalis na po kayo?
Opo, andito na po ako sa may drop off location. Iano ko lang po sana kung Diamond Hotel po yung drop off location.
Hindi po. Ah, 115 Silanganan po.
115 Silanganan.
Mali po yung booking ni Joy. Nasaan na po kayo?
Andito po ako sa Malate po, ma'am.
Ah, sige, punta ka na lang ng Diamond. Sa loading dock.
Diamond. Andito po sa may ano po, ma'am, sa may harap po ng Diamond Hotel.
Sa gilid po siya bale.
Sorry po.
Patanong niyo po yung loading dock.
Loading dock po.
Opo, punta ka doon. Tapos sir, okay lang, i-GCash na lang kita.
Ano po to, ma'am eh, naka-paid by credit eh. Bayad na po siya.
Credit? Ano ibig sabihin yun? Bayad na siya. Ah, bayad na po siya.
Bayad na po, ma'am. Oo.
Yan po yung mga debote, tama sir?
Ano po to, yung Basil?
Ah, Basil nga pala, Picaro. Sige sir, ano, punta ka dun sa loading dock, sir.
Loading dock po ng Diamond Hotel po.
Yes po.
Okay, sige. Tanong ko na lang po sa ano, sa security guard.
Yes, sir. Sa may gilid lang po siya ng hotel, sir.
Okay po, sige po. Thank you po.
Salamat. Thank Okay.
Okay po. Chief, good afternoon. Saan po dito banda yung loading dock?
Ayun po sir, may mga, oh, ayun sa gitna. Ayun may mga truck.
Okay, thank you. Basil po, sir. Picture ako.
Thank you.
Thank you po. <laughs>